Wala na. Um, a few days ago, nalaman ko na dinilit na talaga yung page ko na Gen Events News. Siguro ang masasabi ko na political posts doon ay yung mga rally na nangyari dito sa Taiwan, lalo na doon sa Taipei. Yung rally para kay Senator Bato, rally uh, tungkol kay Leni Robredo, at iba't iba pang mga rallies. Yun lang naman ang political posts doon. Pero ang pinakamaraming post doon ay yung mga events ko dito sa Taiwan. Pero wala na. Talagang dinilit na, na wala man lang notice na i-delete na yung page na yun. Nakaka, nakakalungkot. Kasi syempre, importante sa akin na may page. Syempre, sa mga ginagawa ko dito sa Taiwan. Pero, buti na lang, meron pa akong page na natira sa Hello Philtai. Sabi niyo po, sir, uh, we support you, madam. You're not alone. We support Tatay Digong. Sana po, supportahan niyo po yung page ko na Hello Philtai. Pero yun nga, ang page na yan ay hindi na political. Dati, nag-express ako ng mga opinion doon. But then, noong tinerminate po yung uh, original ko na Facebook profile, dun ko na na-realize na wala talaga tayong laban sa social media. As in, walang-wala talaga. Imagine nyo, my personal profile tinerminate na irreversible. Kahit mag-complain, hindi na ako pwede mag-complain. Talagang desisyon nila na tanggalin talaga yung profile ko. Na meron akong almost ten thousand followers sa profile na yon. And syempre, nagpo-post tayo ng mga political na mga bagay din doon. Kasama na nawala yung mga pages ko na political din na sumusuporta sa admin dati. But this time, I don't know why. Kasi yung Gen Events page na yun, in-unpublish na, dinilit pa. Eh, hindi na naman yun active sa politika kasi mula nung wala na si Tatay Digong sa posisyon, eh, hindi naman ako nag-support ng any, anyone sa politika. Kahit nga kay Sara, hindi naman ako nag-support. Kaya nakakapagtaka talaga.